Hello guys, welcome back again to my YouTube channel guys. So ayan, masayang masaya ako ngayon, araw na to ano, December 16. Pang-araw na tayo ngayon guys. At naka 6K subscriber na ako guys. Kahit na hindi pa ako sumasahod sa YouTube ko guys, eto, unang-una kong bibigyan ng 1,000 guys. Kaya let's go, interview na natin siya guys. Pre, kumusta pre? Ako nga pala si SG Torrente.
George.
Balita ako, okay lang videoan kita?
Ayos lang.
Vlogger kasi ako. Kukumustahin lang kita kung anong nangyari sa'yo doon sa Sablayan Penal Farm.
Eh, maganda kung sumusunod ka.
Ang ganda doon, nakita ko kasi may nag-footage sa ano. Ang ganda.
Sarap ito. Mahaba.
Oo nga, no? Long grain.
Training, pangalawa, ipakakain ko sa mga bilanggo dahil napakamahal ang karne. Hindi pa presko.
Bagong pag-asa rin ang hatid ng Penal Farm para sa mga presong napag-iwanan na sa pag-aaral.
Laki pala nun.
Laki kasi doon kapag biniyahe ka na doon, maghahawak ka na ng Bureau of Correction eh. Eh, wala rin naman kayong yung ating gagawin doon kung hindi trabaho, sakal, sa...
Sila mang mga sentensyado, may pag-asa pa ring magbago. Ito ang patuloy na pinatutunayan ng mga inmates ng Sablayan Penal Farm sa Occidental Mindoro.
Yung kaisipan na once na nagkasala sila ay wala nang kakayanang magbago.
Originally called Camp Bupriten, the Sablayan Prison and Penal Farm in Occidental Mindoro was created under Proclamation Number 72 on September 26, 1954, during the administration of the late President Ramon Magsaysay. It has a total land area of 16,190 hectares.
Itong kolonya ito ay in-establish formally noong January 15, 1955.
Water supplies, mayroon na kaming bagong water supplies, rice and corn production, ang aming conference room na bago, ang aming hospital ay napakabago.
Reform programs about health and welfare, work and livelihood, sports and recreation, religious activities, and education and behavioral modification has been the priority of Basugi Sub-Farm.
Ang effort po ng programa ay ma-rehabilitate yung mga drug dependents ng Sablayan Prison and Penal Farm.
Dito po ay nagkakaroon sila ng mga aktibidades kung saan nagkakaroon ng pagbabago sa kanilang mga pag-uugali. Sa aming morning meeting ay dito nakapaloob yung mga invocation, mga community concern.
Bird watching is a highlight of visiting this place because anyone who comes will surely be amazed by the beauty of the different species of the birds. Here, the endangered species of bird called Mindoro Bleeding Heart flies freely in flocks.
Ayan guys, andito na tayo ulit kay Brad George. So, ano kayang magandang ipapayo mo sa mga kabataan ngayon na para hindi ka tularan?
Ang hinihiling ko lang naman sa mga kabataan ngayon, sumunod sa mga payo ng mga magulang at ayusin nila yung buhay nila, mag-aral silang mabuti. At saka wag nilang papasukin ang mga bisyo dahil diyan din ako nasira yung sa pagbibisyo na yan. Wala rin magandang dudulot yan pag pinasok nila yan. Masisira lang ang buhay nila. Maganda, sunod lang sa magulang.
At kung may pagkakataon mag-aral, mag-aral.
Kaya lang sila, oo. Maganda yon para magamit nila kapag lumaki sila. Magandang kinabukasan, eh kaysa naman din na magloko, barkada, wala rin naman. Subok ko na barkada. Sa labas lang kasama yan, pero pagdating
Sa gipitan.
gipitan na, wala na yan.
Wala na.
Kaya,
Ayun. Ayan, pakinggan niyo yung payo ni Kuya George, ano? So, ayan. Siguro, wala ka ng ibang sabihin o meron pa?
ay, ano lang din ako, nagpapasalamat din ako sa Panginoon na binigyan niya pa ako ng isa pang pagkakataon na makapiling ko ang mga mahal, mahal ko sa buhay. At pinapangako ko din sa kanila na tama na. Pagod na ako magloko eh. Papakita ko naman sa kanila na kayang-kaya ko din magbago.
Kayang-kayang gumawa ng mabuti sa kapwa.
Oo, sa kapwa, oo.
<laughs> Ayun.
Ganun na lang.
O, yun, magandang gawin. Ang gumawa ng maganda sa kapwa natin. Yun.
Oo, dahil maganda talaga kapag namamarehas ka. Bali parang wala kang iniisip na anumang ano, parehas yung ginagawa mo eh, di ba? Eh, kaysa naman nagloloko ka. Di ba? Kaya sa kabataan, sumunod lang kayo sa magulang nyo at mag-aral kayong mabuti.
Ayun guys.
Yun lang.
Pakinggan natin si Kuya George.
Tama si Sebre, ha?
Yan. Okay na.
Subscribe!
Opa, oo.
Subscribe kamo.
Salamat. Subscribe.
So alright guys, dyan na po nagtatapos yung interview ko kay Kuya, no guys. So maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. At yan, hindi ko na pinakita guys yung pagbibigay ko sa kanya ng aguinaldo ko guys. So Pasko naman ngayon, Merry Christmas sa lahat. At maraming maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. 6K, yahoo! Let's go! Bye! See you on my next video. Bye! Hindi ko na mapakita pre.